Are ang aming ulam ngayon, tinola. Si Charlie na nagluto. <laughs> Pati ako. Are pala, are ang luto ni Charlene, potahe ni Charlene. Are potahe ko. Charlene, hi. That's the rep. Here. <coughs> Ang aming antena ay may balat ng chichirya upang ano yun? Para malinaw ang reception ng TV. <coughs> Dapat ay kita ako. I-video mo nga ako. Oh, lulutuin ko lang are.
Ah, sige, magluto ka. Ayan, si Ellie nagluluto.
Luto na kaya to?
<laughs> Tikman eh.
Tingnan kung luto na.
Shake. <laughs> The Cooking Master.
Asim!
<laughs>
Ay, ang asim. Ang sarap pala.
Nadulas pa. <laughs>
Luto na to, no? Lagay na natin to. At ito na natin sira na.
Nakulo.
Luto na. Napasok ang aming biga.
<laughs> Uy.
Meron pa kaming
<laughs>
lalasang sili.
Tinikman mo yung sili.
Ito na. Madagdagan ng sabaw para madami.
Aray, nangangati.
Hanggang bukas na to ng tanghali.
<laughs>
Ulam namin, Charlie. Hanggang bukas ng tanghali.
La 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 la.
Mamaya ulit.
Bye-bye.